May mga tao talaga na ano, nantitrip, no? Yung tipong naghahanap buhay ka ng maayos, tas pagtitripan ka. Yung nag-order sila ng bagoong, tapos hindi nila kukunin, ika-cancel nila mismong pag-deliver, kina-cancel nila. Hindi ko po alam kung bakit may mga ganun tao. Na ito po yung mga RTS namin, pakita natin. Sobrang dami pong RTS sa amin. Lahat po to ay buo, buo pa po ito. Hindi na po namin isasama. Pakita natin. Akin na yung ano. Pengi ako. Ito po, ayan, nakasealed pa po yan. Mga RTS po to. Tulad po na ito, buksan natin. Ito po, malinis pa po ito. RTS po yan. Maayos po namin sinisealed yan. May karton, may bubble wrap, para po safe po lagi nakakapunta sa inyo. Pero hindi nyo po kiniklaim yung mga umo-order. Hindi ko alam kung ba't may mga ganyan tao na talagang gusto kang pabagsakin, gusto kang hilahin pababa. Actually, lugi na po ako dyan. Pero okay lang. Lahat po ng maayos is ano po namin, ipamimigay na lang po namin sa mga gusto pong makatikim na itong bagoong na to. Ayan po. Maayos po yan. Kahit nga po ako, hirap na hirap magbukas. Ayan. Maayos po yan. Malinis po yan. Ayan po. No? Malinis po yan. So, kahit tikman ko pa po yan, malinis po yan. Tama na ito. Tikman ko po. Masarap pa rin. Ulamin ko ito mamaya. Lagay mo doon. So, ito po, yung mga ganto po, nakita nyo po, sealed na sealed pa naman. Baka ipamimigay na lang po natin to. And yung mga hindi na po mapapakinabangan at mga talagang nabasag na dahil sa mga kagagawan ng hub, no, na binabato lang nila. Tulad nito, nag-leak na po. Actually guys, paliwanag ko lang po, hindi po namin kasalanan yung pag-deliver sa inyo, basag na po. Dahil maayos naman po namin pinapak yan. Meron lang po talagang mga sa hub, no? Yun yung mga, alam mo yun, yung hindi sila maayos mag-ano. Tulad nito. Yan, leak-leak na, oh. Wala na to, matik to, tapon na to. Ito, maayos, sobrang ayos. May mga tao po talaga na <laughs> hindi kukunin, no? Grabe. Yung pagod, yung puyat, sa araw-araw namin ginagawa. Sana ano, sana po yung mga taong umo-order, sana kunin nyo naman po. Huwag naman po sana kayong ganyan sa amin na ihiwalay nyo na. Ito, katulad na ito, basag.
Huwag nyo naman po sana kaming ano, pahirapan po. Kasi lumalaban po kami ng patas, gumagawa po kami ng tama. Trabaho po namin, kung alam nyo lang po, yung ginagawa ko po. Gigising po ako ng 6 a.m., matutulog po ako ng 3 a.m. Gets nyo po? So parang 3 hours lang po yung ano. Gigising ako ng 6 a.m. para mag-prepare ulit. 3 hours lang po lagi tulog ko sa araw-araw. Nag-i-steam kami ng bottle, nagre-repack kami ng bagoong, nagsi-seal kami ng mga bagoong, sa araw-araw po yun. Ang sarap lumaban ng patas kasi yung pawis mo, no? Yung pawis mo lumalabas, yung perang kinikita mo, pawis, galing sa pawis mo. So, yun lang po, sana pag umorder po kayo, sana tanggapin nyo po at kunin nyo po. Sa murang halaga lang naman po, binibigay ko po yung best ko. Sarap lumaban ng patas, pero sana, guys, ano naman po tayo, bigyan nyo naman po ng konsiderasyon yung tao. Nagbabago naman na po ako. Huwag nyo naman po akong pagtripan. Huwag nyo naman pong gagawin yung or babuyin po yung business ko. Maayos naman po ako lumalaban ng patas eh. Hindi ko na po alam kung saan po ako lulugar sa inyo. Ang dami, dami, sobrang daming lugi. Wala na nga akong pera eh. Lahat ng pera ko nilalagay ko dito eh. Lugi ko na to. Bawat 1,000 po sa akin, mahalaga na. So yun lang guys, ano, sana pag nag-order po kayo, sana po kunin nyo po.